ايوه.
Boulevard ta karon goy. So karon goy kay naa koy training sa Boulevard. Kinahanglan ako madto didto kay naa mi bagong product nga patatas goy. Layo-layo gyud ning Boulevard sa amoang gitrabahoan goy. So kay siyempre kay sagot man sa among kumpanya ang Uber. So walay problema na kay libre ta laag na pud dire. Sugad pag-abot na og Saudi goy, karon pa jud ko nakalaag dire. Gusto ko mo laag dire goy, apan grabe kalisod lang pud ko sa pamasahe kay mahal gyud pamasahe dire goy. Tuyuonon mo guning lugar ni. Mao ni ang isa sa mga tourist spot nila dire goy. Nakakita ka atong pag-abot nila dire nila Kong TV dire sila nanganhi, daghan ito yung mga Pinay gyapon nga pa-picture sila. Wala ta kanhi dire kay siyempre pamasahe igon ka. Halos kadalasan din sila mga store dire goy mag-open alas 4 pa sa hapon. Mao nang walay tao makita nimo karon. Na ako dire karon sa Square 2 mga goy, ginamo po ni Square 1 gud na sa likod. Si Bander Patatas. So nandito na ako ngayon sa Square 2. Tapos di ko alam kung asa ning sudlanan dire. Mangutan ako dire. Nakalaag dire pero libre. Oo. Oh. Sure pangitaw na ning tawhana ay sa ni. Mangutan ako dire. Putang ina, Chuck E. Cheese pa ako eh. Puntahan natin itong Chuck E. Cheese. Si Chuck E. Cheese. Chuck E. Cheese. Saan ko hahanapin yung si Bander Patatas? Ito pala yung si Banderitas na yan. Kanina pa ko sa pangita ni, kaya tuyok-tuyok na ko, naabot na og Chuck E. Cheese. Nituyok na ko sa likod sa Chuck E. Cheese. Naara gyapon ni diri. Laguta. Oh no! Ito di makita kay tanaw ko ng pangalan, grabe ang gamaya. Oh, saan na pagtanaw na? Grabe na pangalan. Diyos ko, sarado pa jud. Saan pag-training diri ron? Kay na tao sulod. Ah, kay alas 4 man diri adi ay. Tama. Tara na to mga noktok diri. Sarado man si Banderitas. Sama na ron. Morning katabi ng Banderitas sa mga ni diri ah. Tama tong location diha kay drop mo diretso lang kag sulod. Mao rin makita. Gamay kay nga pangalan as in. Hoy Diyos ko Lord. Nituyok na ko didto. Dire ang Chuck E. Cheese tuyok, ah, grabe layo sa akong gilibutan dire ko nilabas ganina. Dire pa jud ko niagi. <laughs> Dito ko nilabas, dire ko niagi na atong tanaw ko dito. Asang Banderitas ano siya? Naara dire. Oh, saan na pagtanaw na oh. Nasa taas ang pangalan kay gamay ah. Sarado pa jud. Este malasa. Location was good, sir. We dropped here from the Uber, but then we don't know. But The patatas is just here front of from the location, but very small, sir, signage. And now it's closed, boss. I don't know what time open. Close, boss. I don't know what time, but there is no also signage of time open. It's okay, I will open the store. <laughs> Take out. Still closed. Boss, I think it's look like the store is new. As you can see, there is a lot of things here that maybe organized to organize. See, I see also, sir, the very dusty. I think it's new. I don't know what happened this one. See. I think it's new, sir. I think they did not still operate. Bander Patatas landmark is there in front only. Pagka-drop mo dyan, diretso ka na. Tuloy-tuloy na yan. Dito. Bander Patatas. So, galisod kog pangita niya kay giring gamay oh. Tanaw mo sa inyo na niyo. Nakabak mo kuno kamera baliktad. Dira ko ni agi ganina gituyok-tuyok. So ang location ako tama dito gibutang. Kun diretso po ko padulong dito sa Chuck E. Cheese. Dapat ay ni street ra ko dire ah. So anyway, nabot na ko dire problema kay sarado. Nang sa ako mag-open dire sa inyong store ron. Sarap gumala yung hindi mo sinasadya. Close pang store nila. Welcome to Boulevard. Ah, yati. Sirado ang banderitas sa mag-pioneer ko dito ako mag-open. Okay, sila nag-operate. May kabuk pang sulod. Balik ko dire sa Chuck E. Cheese, yata yung Chuck E. Cheese. Init-init ako dire. Init na Boulevard. First time naglaag. Init tayo na libre laag pag dire masaya sa Chuck E. Cheese ba. Init eh. Tuyok ko. Naapter na ako dito. Ah, wrong turn, wrong send, guys. Na ako sa Square 2. So kailangan ko matug Square 1 kaya narito ang alahang isa ka Banderitas Patatas. Inungutahan ako to sa guardiana sa street lang daw ko diri, street, street, street padulong sa Chuck E. Cheese dito padulong. Street lang daw. Ana, asa ko mabutan na street. Basta na daw sa Dunkin. Square 1, kailangan ako Square 1 tapos kitchen.
Sa tugingan, sir, kitchen parking. Bahala na to. Basta, kailangan na akong square one. Go. Let's go. Straight lang, straight. Pangitaan na akong square one. Ah, to ara, square one. Ah. Square. Square one. Tapos, kitchen hub. Ano to? Square one. Mao na siguro ng square one. Nindot naman kaya diri. Mao na siguro ni. Straight lang, mabanggaan ako ni. Hi. How are you, sir? Can I ask? Where is Bander Patatas? Square one. Wow. Amazing. Bander Patatas. Square one. Oh. Square one over there. So do I need to over the bakod? Ah, over the bakod. Nga pagkauna naman diri tanan pero asa man si Banderitas diri? Wala mo kita. But at least square one, square one. Apa man ata ko sa square 2. Kasi di pangitaon mo luray maka. Okay. Okay, I'll go there. Ikapoy na ko, ha? Gaya na ro sa pangitaan nimo ba? Mo street lang daw po ko dere. Straight, but then you see Falcon. This street only, street. Same round, okay. Putik na yan. Kanina pa ko dere ah. Nagi ko dere. Loko-loko na niya. Hindi ni maayo ah. Murag nagi man ko dere ganina Team Falcon. Team Falcon, okay. Okay, basig dito lang narang Team Falcon. Oh. Straight lang daw ko dira. Sige. Tapos sa dulo. Bantay bitaw wa dira. Muli na jud ko, sir. Nako train kapon kayo. Kinaro sa lola ka. Gikapoy na ko ha, mo na giingon niya Team Falcon sa likod. Okay. Hey, lisod na si pangutanan di sabot. Gala-gala na dere. Okay. Team Falcon, straight lang daw ko. Take. Tapos Bander Patatas, hirapan nimo pangitaon no. Ingon di man mo tawag sa kuha na lang. Mag-jogging na lang mo dere. Nakalibre gala na lang noong ko dere. Pero gikapoy ba oh? Wag na ko gituyo ni pero kapoy. Ay, pasig mo na akong ipangita. Bander Patatas, where are you?
Kapoy na ko, bahala mo diri. Deres ako. Kapoy na ko nila lakaw way padulngan. Balo nga sa dapit. Siguro pag sa way istorya. Nakapatak-patak na ko daw ang lipstick kainit. Diyan init, init ang hangin. Paano man padulngan asa man dapit dire oy, Diyos ko. Gilaliman na rin pangita dire nga nakakita ko pero may sulod tong patatas bander. Square one daw, nanaw square one wala gyapon. Ay, kuya ba? Pala mo eh. Upa niyo ipahirapan sa di. Julio na ako diri guys. Balik na po ko Chuck E. Cheese kay. Ano po daw kay natin sa bandar? Isudan yung bandar pangitaw na eh. Ana si boss, dito na lang ako puyo sa Chuck E. Cheese. Sige, dito na lang ko eh. Kuha na lang ko ninyo eh. Kapoy kayo, sige lang ko lang ko. Yan eh, pwede rin sila kuhan sa una. O yung nag-abot pa. Libreng guide, tour, tour. Grabe yung sa akong oras giri ganina niya karon. Grabe pinangita na kuha ng bander bay. Pero kani rin nawala ka nga na-enjoy yung pagkaglag-lag daghan man kay matanaw diri. Siyempre Boulevard yun eh. Obay ko kanhi diri sige ko pangarap mo anhi niya karon po ko nakaanhi. Kaya po nawala ako kay siyempre nakita na ko na laglag ko direct libre, di ba? Pangit ako resa. Kaka istorya. Bada is okay. Madaw yung Chuck E. Cheese kay. Pabugno ta dito. Nga ta dito pagkaon gamay. Ang ito yun nila, saka. Ano ba ko kayo? Ito, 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 ito. Pares Chuck E. Cheese. Mana mo ang branch diri sa Boulevard Chuck E. Cheese. So mawala ka diri ani la ka diri oh. Simple. May McDo dito. Ika po yung jud ko, papoy ko diri. Ug mao to akong training ko nga nahulog sa lakaw-lakaw ba kanang suroy-suroy na naon diri, libre na suroy. Salamat kay Chuck E. Cheese sa inyong libreng pamasahe sa paggala-gala. Daghang salamat gyud sa pagtan-aw, see you ugma sa akong training na gyud.